Pandinuguan.
Ay, paglas pala si Daan dapat.
Dalawa na to. Apat na nyug yung ating anuhin. Ayan, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa, dahil dispiras ngayong araw dito sa barangay namin ay panghanda man lamang sa ano, sa kapiestahan. Nandito, maliit lang tong baboy mga katropa kasi ano lang, hindi ganun kalaki. Dito sila oh. Ay, arin na urig dyan ang ano nindo. Ay, alin yung baboy? Ay, ano dito mga katropa sa Bicol, ano? Ah, hindi ka maghihirap sa pang-ulam. Sa bigas lang talaga ang problema. Kasi ang bigas dito ay ang hirap hanapin. Pero yung mga panggulay ay kadami. O may ano, may merong talbos ng kamuting kahoy. Tapos doon sa likod naman ay puro laing. Yan mga katrops oh. Kapag wala kang ulam, kuha ka lang dito ng laing, kadami niyan hanggang doon sa dulo. Kaya hindi naghihirap yung Bicol sa pang-ulam man, pang-ulam. Gusto mo naman ng isda, punta ka ng dagat. Talagang isda din naman ang makukuha mo. Yun nga lang ang problema dito ay ang ano, ang ang bigas mga katropa. Kasi tingnan nyo naman oh, walang tubig. Ang problema, walang tubig dito. Sa ulan lang umaasa. Hmm. Puro ulan lang. Puro bundok. May mga ano naman sakahan, kaya lang umaasa sa ulan. Pag walang ulan, walang walang ano, walang tanim. Dalawang baboy.
Ako tandumin pa na.
Putok na.
Oo, mainot mo na.
Ayan na inilutong ano, chicharon, pinaputok na chicharon.
Bata, ako mainot.
Hmm. Dahil paluto. Yan. Talagang piyesta, piyesta na dito sa amin. Dispiras na. Bukas ng kapistahan. Luto na ang tinustos na bituka. Tinustos na nga po din ito. Hmm. Wow, tapos nahulog ano. Nahulog sa kalayo, pasa. Yan mga katropa, magkakain tayo dito sa may ano, Talisay. Ah, magandang kainan, gawa ng presko. Sobrang init dito sa Pilipinas mga katropa. Grabe. Yan oh. Aray ko. Grabe, matulog kayo <laughs> doon niyo. Nadali na, nadali di si Ikay. Nadali ay si Ikay si ano. Si si Kasi pala. Tumba si Kasi, baliktad.
Ay, grabe si Ram. Ang sarap ng ulam namin, oh.
Kita-kita ba?
Hmm.
Sarap talaga.
Inay.
Tapos na yun eh.
Hmm.
Ito na.
Hmm, kain na.
Dayan pa ano?
Wala nga internet.
Ay, nagkulang na.
Kukuha ka ng sabaw.
Ha?
Ay, nagkulang.
Inay, yan ang mga, yan ang mga magayon. Yan ang, yan ang magayon.
Kuha na iyan.
Kaya
<laughs>
ano ba? Yung pagkabata ko.
Sige. Kain ka na. Dalawa na kayo dyan yan. Pagdaruin mo na.
Ay, nagkulang na.
Ay, iyo.
Ganito.
Oh. Sige, Bira.
Sekarang, sinigang. Ay, paksiw. Agawon.
Paksiw. Ay, paksiw ano?
Agawon.
Sinigang.
Ano ba talaga? Sinigang, paksiw.
Sinigang daw.
Sisinig ko sa paksiw. Sayang.
Kukuha ka lang si Jen.
Damihan mo na yung kanin mo para dalawa na kayo.
Ay, sino?
Mm-mm, nahulog na.
Nak! Ibaba mo na yung plato mo.
Nakakan talaga.
Ibaba mo yung plato mo. Yan.
Ini ang ini ang pambato mi sa kakanan. Ano ka nga ni? Mag yan, yan ang pambato mi sa kakanan. Ay grabe yan.
Iyo!
<laughs> Pambato namin sa pagkain.
Gusto ko kapasa ko sa viva.
<laughs>
Ay, dito na. Ito. Chinelas, upuan.
Kalak pa niya.
Buli, si ulit na yan, hindi.
Sabi ni Ulik, mahiling ko lang ngaya ka magkakarakan.
Dito na.
Ba't yung dami?
Ayun na. <laughs> Ayun man, Arias.
Makaka-copyright ito si Ulik. May originality.
<laughs>
Garuan na na.
Makaka-copyright, may originality.
Nak, gusto mo sabaw?
Ang init po.
Ya.
Bising-busy sa kain, no? Saan-saan ang pyesto mga katrops. Oh. Ayan na. Ayan na yung The Master. <laughs> Master Cook. Masarap kumain dito. Sobrang panghimagas.
Pang ano? Pang imagas.
<laughs> Sobrang init sa Pilipinas. Nay. Kaya dito kami sa may Talisay. Ayan. Oo. Ah, kain tayo.
Oh, yun sa plato mo. Okay, tumakot sa plato.
Diyan sa ano, kaldero, diyan sa kal takop ng kaldero. Pwede yan.
Bawal na.
Kuya, no, may ano plato.
Maurag nga ni iya.
Sa magkara ka na nga makahabol ng gagat na.
<laughs> Muli, madali on. <laughs>
Luhay-luhay yun na sanang pagkakar.
Sige na, pwede na yan dyan.
Pag mayong-mayo, digdi na ako kani mga kasta. Pwede ba diyan? <laughs> Ano, Lucas? Ayan si Lucas. Magsabaw ka! Ay, kadakol sabaw dumano. Para magdakula. Hmm. Sabi ko mga katrop, magsabaw siya kasi andun yung sabaw kadami-dami. Magsabaw ikaw.
Dali na!
Lucas, hindi ka nasabaw?
Ah!
Ha?
Kahit lang yan eh, may magrarami.
Ah, naghahanap ng namin. Oh, yun, may nagrani na. Meron ng isa.
Pero may mahi, pero may mahibing matabang lalaki.
<laughs> Ay, Elia. Ay, si, ay, si ano, ano.
Hindi mga kaano may tagawon.
Ay, inay. Tirahan niyo si G R kasi.
Ano ka dyan naghahali pa?
Nagkabot na si parcel niya.
Parcel.
Ay wow, may parcel. Sana all madaming
Nagpar nagparcel si ano?
Parcel siya.
Anong parcel?
Nag-order siya. Ano sabi?
Hmm.
Laging galit si Jaya.
Yan ang masarap na kainan, no.
Oh, init sa kang ano, negative forty-seven na klima.
Negative ano? Negative. Ah, fifty-one ba ngayon? Grabe, fifty-one pa lang ang ano ngayon. Negative fifty-one ang klima. Parang nasa Saudi na.
Negative. Positive. Negative. Kumain ka na kanin. Negative pa yan, ha?
Negative. fifty-one na?
Tuwa na? Ala.
Wala, grabe naman yung fifty-one. Sulit.
Mana?
Hmm.
Ay, mga katropa.
Uh, kain tayo.
Pa, ang anak mo, oh.
Ano yan?
Ay, talagang mahataw ko na.
Kumain kasi yan kanina.
Kumain na yan eh.
Kumain kanina. Tatatlong so...
Kumain na yan.
Hmm. Ayun na.
Gagana, grabe pa ilag
Tapos na kaming kumain mga katropa. Ubos na naman ang ating ulam. Hmm. Yun.
Ay, darahan ta, padaranta sa mama.
Ayan mga katropa, magluluto tayo ng dinuguan. Ay hindi pala ako. Yung palang bayaw ko. Kala ko ako na yung cooker eh. Hindi pala ako mga katropa. Ayan na.
Pakuluan muna natin para lumambot. Gagayatin.
Para pandinuguan.
Oh.
Ayan, ganito lang yung lutuan dito sa Bicol.
Sige, takpan ko na.
No. Yan.
Usok pa eh.
Saan mamaya ulit para pagluto na eh hihiwain natin. Tutulong na lang tayo sa paghiwa. Yan. Hiwa ng pang ano, pang tawag nito. Arog sana kaya pwede na yan oh.
Salit, salit yung negative.
Salit pandakit. Ah, maliliit lang daw ang hiwa. Pandinuguan.
Daan dapat ako.
Padaan. Isa na lang siya.
No, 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 no.
Oh.
Hindi na pagparakarabitan.
Anong gagawin? Ha? Chicken?
Na, wala dun pa.
Yan mga katropa, kunti na lang yung ating hiwain. Hmm. Manipis lang para marami makakain. Maliit lang yung baboy.
Hindi may siling green dyan natin sa baril. When you send me an angel, here I am.
Yun, natapos din tayo mga katrops. Hmm. Yun, natapos din, no? Okay. Hmm.
Magpatod na sila sa tandok ta.
Ah, yan mga katropa, sisimulan na, na sisimulan na yung pag ano, paggigisa ng dinuguan.
Ang gusto mo ba muna sa lang? Ibalo. Kasi.
Ah, tipid sa ano oh.
Tipid sa <laughs> ingredient.
Tipid sa ingredient. Yan, init.
Nay.
Init ng mantika. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Ang bilis ano.
Sug na siya. <laughs> Pag nagigisa. Ano na? Ano na? Pangmadali lang to mga katropa. Kasi ano, gutom na. <laughs> Uh, kanya-kanya kasi nga style ng pagluto ng dinuguan.
Gutom na naman.
Dito sa amin, ganito lang eh.
Simple.
Simple lang. Ang mahalaga niya may dugo.
Oh.
Up. Paminta.
Paminta. Bale, gisa-gisa lang natin to, tapos antayin natin lumambot, tapos sabawan, tapos yun, tapos na. Update na lang kayo mamaya pag kung ano pang idadagdag natin.
Kain na. Uy. Ay. Wag, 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 wag.
Uy! Me!
Wag mo sa ito ano natin.
Look at me!
Me.
Papa!
Oo.
Look me, Papa!
Yeah. Yan. Yan. Kukudkod tayo mga katrops.
Wag, wag hawakan.
Oh, wag, wag, wag mo hawakan bunso.
Di, dito?
Mag Oo, wag, wag.
Ate, ate.
Ati, oh. Tatawa pa, pa. Marunong pa pala ako mag ano? Mag kudkod in Bicol.
Wow!
Kayod.
Kayod, di ko hindi ko alam sa Tagalog, kayod.
Ano, ano manong kayod?
Manong-anong kayod, hindi na di ko rin. Bunso, wag ikaw dyan, bunso. Ayun lang, napagtripan. <laughs>
Eh, laro mo si Alonso, oh. Laro mo si Alonso, oh. Andun mo yung paa.
Yan. Yan, pangalawa na to. Apat na nyug yung ating anuhin. Yan oh, tapos na mga katropa. Uy, ang dami nating nakayod na nyug. Tatlo. Solved na.
Kaya ito.
Okay na.
Karaan.
Ayun. Makikita mo na mamaya yung kalalabasan niyan.
Ah, oh.
Yan oh. Nakaluto na si Chief Boy, ano, Logro.
Boy, boy gulo.
<laughs> Boy, si Boy Logro, ayan. Luto na yung ano, dinuguan. Wow, oh, may sabaw talaga mga katropa.
Alonso!
Kain na tayo mamaya niyan.
Gege, maya, maya.
Okay, thank you.